Grabe, sobrang laki ng King Cobra na nakita ko dito sa gubat namin mga pre. Habang naglalakad ako dito mga pre, muntikan ko na pala matapakan yung malaking banakon. Sobra yung kaba ko dito mga pre. Sobrang swerte nga ng ating adventure ngayon mga pre, kasi marami tayong nakita na mga iba't ibang ahas. Akala ko dito tabili lang pero ahas na pala mga pre. Grabe, ngayon lang ako nakakakita ng tabili na naging ahas. At sa kabilang banda naman mga pre, yung ibon pala na nasa saging ay nalaglag sa harapan ko. Kaya agad-agad ko nang pinulot dito mga pre, at pinakawalan ko doon sa kakahuyan. Pero bago yun, dito muna nag-uumpisa ang lahat mga pre. Napagpasyahan ko ang mga ahoy at mag-adventure na rin dito sa aming bukid mga pre. Hapon na kay ganda dito nga mga pre. Napagpasyahan ko na manguha ako ng kahoy doon sa aming gubat. Sobrang sukal nga ng aking dinaanan dito mga pre. Ang gubat na pagkukunan ko ng kahoy pala mga pre, ay pinupugaran ito ng mga ahas. Kaya doble ingat talaga tayo dito.
Mga idol, dito pala kami nanguha ng kahoy mga idol. Grabe ka alibon mga idol. Ha, katol kayo mga idol. So, mao na ako nako. Duha pa kabuk, mangita ta dato sapa mga idol.
Habang naghahanap ako dito ng kahoy mga pre, hindi ko inakala na makakakita ako ng ahas.
Kaya mga idol, may nakita akong ahas mga idol. Grabe nga ahas oh. Ah, para lang siyang kahoy mga idol, hindi halata. Grabe oh. So, delikado to mga idol, matapakan ba? Hindi man siya halata.
Dahil sa sobrang putik ng daanan dito mga pre, muntikan pa nga ako ditong madapa. Buti nakabawi yung paa natin kaya hindi natuloy. May nakita na nga ako ditong isang palwa mga pre, kaya kunin natin. Sa pangalawang pagkakataon, muntik na rin ako madapa.
Nalug.
Sa unahan nakakita rin pala ako ng Queen Cobra.
Mga idol, habang nangunguha ako ng palwa dito mga idol, oh, may nakita akong ahas mga idol. Ano to? Mukhang King Cobra ata mga idol. Marami pa silang ano. Tingnan nyo idol. Na yun. Mukhang King Cobra to idol. Marami siyang mga anak idol.
Agad-agad na rin ako umalis doon sa may ahas para hindi na rin tayo makagat. Kasi matapang yung Queen Cobra mga pre, kasi marami siyang mga anak. Grabe, sobrang sukal na pala yung aking nadaanan dito mga pre. Kaya dahan-dahan lang talaga tayo dito kasi maraming nakatirang mga ahas. Worth it naman yung hirap natin dito mga pre. Kasi sa unahan nakakita rin ako ng palwa. Pwede na rin ito pang sugnod mga pre. Tinuro ko nga dito para makita ninyo.
Ayun mga idol, may nakita tayong kahoy doon mga idol. Oh. Palwa idol. Pwede na yan idol. Madami-dami na rin. Let's go.
Pagkatapos ko palang mahawanan mga pre, nagpatuloy na ako sa aking paglalakad.
Mga idol, habang nangahoy ko diri mga idol, ako nakita ang langgam idol. Kakiyot sa ata, unsa gure? Pirok-pirok ba ni? Oh, kung kaon idol. Ayun no. Tawa na idol, grabe ka gwapo nga ko ano, cute kaayo. Tara tara, tumbuyan dari sa may sagbot mga idol, tumbuyan kay luoy kay idol.
Pagkatapos ko palang pakawalan dito mga pre, sa unahan may nakita akong banakon.
Hala mga idol, grabe ang laki ng banakon oh. Turo, to sa kahoy idol kana oh. Na ato zoom ha, zoom na to. Ha, grabe kadako sa banakon mga idol. Oh, banakon ba na idol? Awa. Turo, nilakaw na idol, nilakaw na.
Dahil umalis na yung banakon mga pre, kaya nagpatuloy na ako dito sa aking paglalakad. Kaso sa unahan may nakita akong kakaibang ahas. Para siyang tabili mga pre.
Mga idol, grabe na ako nakitaan mga idol, bitin mga idol. Unsa man nga bitin? Mura man siya kuan idol kanang tabili mga idol ba? Nao, nata turo. Zoom ha, zoom na ako. Turo. Mura man siya tabili idol. Unsa man ang bitin? Grabe kang ngilo nga bitin idol oh. Unsa man murag tabili?
Dahil madami-dami na akong nakuha ang mga kahoy dito mga pre, kaya nakapagpasya ako na maglakad-lakad na muna.
So ngayon mga idol, lade ko diri sa among bukid. La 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 la. Ayun. La. Grabe na tumban. Hapit na ko tumban mga idol oh. Grabe bitin. Bitin. Banakon. Oh.
Grabe nagluko sa mga idol. Pakan pataron dira.
Dahil takot tayong makagat mga pre, kaya agad-agad na rin ako umalis.
Mas.
Madami-dami rin pala tayong nakuha ang mga palwa dito mga pre. I hope nagustuhan nyo yung ating video ngayon mga pre.
Pre.
At hindi nyo ako kalimutang i-follow.
Pre.
At huwag nyo rin pala kalimutang i-subscribe yung aking YouTube channel mga pre.
At
Diyan nyo makikita yung mga full adventure natin mga pre.
Pre.